Yan guys. Yan, nilinis ni Daddy yung mga tae. Yan o.
Oh.
May papasok dun guys. Ayun o.
Kaya dito dito.
Yeah, si Daddy! Si Daddy!
Ako din, Daddy!
Okay guys, kakaligin ko lang. So, yun kami!
Yeah!
Ganito kalinis ang piggery para safe sila. Ayan. Number 4. Ayan, malinis yan. Number 4. Number 3. Ayan. Ito ang kasama ko sa paglinis ngayong linggo. Si Cassie. Ayan. So, ito ang mga board.
Hello. Yes!
Siyempre, para alam mo kung paano magpakain, hindi ka na mag-iisip pa kung anong papakain mo, kung ilan. Ito ang number 2. Number 2. Yan. Yan sa ano ko? Sa aking, ano ba tawag doon? Asawa ng kapatid ko. Yan. <laughs> Yan, sa asawa ng kapatid ko yan. Malalakas, malalaki. Ito, na, ayun, mabasa yung pump ha. Ito yung pump na ginawa ng Poso. Yan.
Nasaan yung bilog doon?
Number 1. Number 1. Ayan, ito pa. Sa kanila rin to.
Ayun.
Yan. Yan. Yan, ganyan kalalaki ang lalakas kumain. Ang lalakas kumain niya, mga hindi na nagtatay. Yon. Magtitiwala ka lang sa mga baboy mo para maging maayos sila. So, ganito kalinis ang piggery. Ito si Erto. Soon, papagawa ko na yan.
Daddy, kanina to?
Ayan na yung mga makukulit.
Daddy!
Yan.
Daddy!
Kita nyo, ito ang ganito kalinis. Siyempre, kailangan malinis ang piggery. Disinfect ako mamaya hapon. I-disinfect natin mamaya hapon. Okay na na pumasok sila dito kasi binasa ko sila, naligo sila.
Daddy, patayin niyo na ako!
Pero bawal talaga pumasok dito pagkagaling ka sa ibang lugar.
Patayin niyo na!
Ayan, bawal talaga.
Patayan.
Ayan. So, ito lang.
Daddy,
So, yun.
so, ayun!
Tapos na ang paglilinis.
Yeah.
Kasi patay mo na yung tubig. Patay mo yung tubig. Bili, puno na.
Bilis!
Okay, tapos na.
Wa!
Tapos na yun ang labas.
Kita na yung
Okay na. So, pupunta na kami ng ilog. Sasama kayo ilog?
Yeah.
Yes!
Yes! Si Shani din, si Shani, Daddy!
Okay, okay na. Sige na. Ayan.
Bye!
Daddy, si Shani!
Ayan, malinis sila pero, ano, siyan. Ayan. Hey! So, ilog na tayo.
<laughs> Yes, sir!
Okay, let's go, let's go.
Yes!
Tapos na.
Yes,
Tapos din yung araw na to.
I know.
<clears throat> Tapos din. So, linisin lang sila pero hindi ko sila binabasa. May araw ang ligo nila eh. Hindi pwedeng araw-araw sila nababasa magkakasakit. So, yung sahig lang, para lang ano sila. Yan, para lang komportable sila. Ayan. Yung mga yan, para pag nagbababagan sila, hindi sila mauuntog. Hindi sila magtutuloy-tuloy sa pagbababag. Mga nag-aaway-away din kasi yan, pag walang magawa. So, hanggang dito lang. Tapos na ako maglinis. Ayan. Mga panlinis ko. Ayan. Okay, dito na.